Nagpatalbugan ang kapin sa 8 ka mga kandidata sa Mindanao Body Shots Contest diyang mingrampa na sa stage ato sa ilang indigay miadtong Sabado sa gabi sa Bansalan. Halos di nakasulod ang ubang buot nga mutan-aw tungod kay puno na ang gym. Wa sab nagpaores ang usa ka Mascom student nga taga Dakbayan sa Davao. Opening number sa maong kompetisyon mao nga maipakita sa mga kandidata ang representasyon sa ilang lungsod.
From General Santos City, the bountiful place of Tacurong City, Cagayan de Oro City.
Number 8 saying, "Bansalan, fly with me and soar high!"
Ug sa casual interview, nag-iniyahay lamang og tubag ang mga kandidata hasta ang host wa gialang-alang sa taga Davao.
Yeah, but height doesn't matter.
Yes, height doesn't matter.
As long as you have the attitude, right?
Yes, of course. <laughs> Lakas ng tama na to ah. Okay.
Shot. Although, as you said, I'm the smallest, but that doesn't matter anyway.
Okay.
How are you feeling tonight?
I am feeling a little bit nervous about you.
Apan ang pinaka-highlight sa maong kompetisyon mao ang pagrampas mga kandidata sa swimwear competition ug nahimong hinungdan aron malisdan ang mga hurado sa pagpili sa koronahang Miss Mindanao Body Shot winner. Ang Mindanao Body Shot Contest usa ka nakalatag ng aktibidades sa anibersaryo sa Bansalan nga giisponsoran sa Bansalan Guardians Brotherhood Incorporated.